Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Honorable and Distinguished Chairperson of the Committee on Senior Citizens, Chairperson Ma'am Milagros Aquino Magsaysay, to my colleagues who are present today, uh, our guests, our resource per- speakers, and staff present in our meeting today. Maraming salamat po at nakasama agad sa ating committee meeting ang deliberasyon ng ating panukalang batas tungkol sa Universal Social Pension sa lahat ng ating mga senior citizens. Madam Chair, dalawang bagay lamang po ang gusto kong iparating ngayong umaga sa ating komite. Una po, this bill was already approved in the previous Congress. And ang pinakamalamang lamang po ang pagkakaiba, last Congress, one thousand pesos po ang, ang aprobado na halaga. Sa ating panukalang batas ngayon, it is proposed to increase such amount from one thousand pesos to one thousand five hundred pesos. Ito po ay para matugunan ang mabilis na pagtaas ng presyo ng mga bilihin lalo na sa pang-araw-araw na pangangailangan po ng ating mga senior citizens. At ang huli pong punto na nais ko pong ipaabot sa komiting ito ay aking pagiging bukas para sa posible pong konsolidasyon ng iba pang panukalang batas para po mapabilis ang pag-aproba at pagpapatibay nito para sa kapanan, kapakanan po ng ating mga minamahal na seniors. Yun lamang po, maraming salamat po.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!